Panibagong araw, panibagong video na naman tayo mga ka-basic. Papalit nga pala tayo ng ilaw ni Mio i one two five. Ayan nga pala yung old na ilaw niya mga ka-basic.
Ito pala yung ipapalit ko, nabili ko lang to sa Shopee. Plug and play lang to mga ka-basic, kaya hindi na kayo mahirapan maglagay. Let's go! Napaka-basic lang magpalit ng ilaw. May apat nga pala tayong tornilyo dito mga ka-basic. Yan, kung nakikita nyo mga ka-basic, tinuturo ko yan. Siyempre mga ka-basic, hindi mawawala yung dalawang tornilyo sa harap. Meron din yan mga ka-basic sa ilalim. Kailaw pa yung M D L ko. Dalawa din yan mga ka-basic, kabilaan yan. Let's go! Buksan na natin mga ka-basic.
Ito nga pala yung nakakonect sa mga ilaw natin sa harap. I-unplug lang natin yan mga ka-basic. Pagka na-unplug nyo na mga ka-basic, makikita nyo tong goma dito. Dahan-dahanin nyo yan bunutin mga ka-basic. Ayan. Makikita nyo mga ka-basic, dahan-dahan lang. Kasi baka mahila natin yung wire. Patay na pag nahila yan. Napakatagal ko bunutin yan mga ka-basic kasi ako lang mag-isa nagbibideo sa sarili ko. Wala akong katulong mga ka-basic, kaya pagpasensyahan nyo na. Pagka natanggal nyo na yung goma mga ka-basic, didiinan nyo lang yan at pa-clockwise lang mga ka-basic. Napakadali lang tanggalin yan. Pero ako sa part na yan medyo nahirapan pa ako dahil ngayon first time ko lang din yan buksan mga ka-basic. Yan, nakikita nyo naman, pa-clockwise lang mga ka-basic ang pag-unplug niyan. Pag nabunot nyo na mga ka-basic, ito na siya. O, di ba? Napaka-basic. Ayan. Mapapansin nyo, tinuturo ko yan mga ka-basic. Para hindi kayo maligaw, nandyan lang yan mga ka-basic. Napakadali lang yan. Paano ipapasok. Ito na mga ka-basic ang ipapalit natin. Shopee lang yan mga ka-basic. Ayan. Salpak lang mga ka-basic. O, di ba? Napakadali lang mga ka-basic. Kayang-kaya nyo rin gawin to. Ganun pa rin mga ka-basic. Kung paano nyo tinanggal, ganun nyo rin ibabalik mga ka-basic. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe at click nyo na rin yung notification bell mga ka-basic. Baka naman. Pagka naipasok nyo na mga ka-basic, ganun pa rin, ibabalik na natin yung goma para hindi pasukin ng tubig. Kahit ano pa man mga ka-basic.
Didiinan nyo lang mga ka-basic. Hirap na hirap ako dyan dahil ako lang nga ang nagbibideo. Pagpasensyaan nyo na mga ka-basic. O, di ba? Napakaangas! Ito na pala yung ilaw mga ka-basic after niyang malagyan. O, di ba? Kayang-kaya nyo rito mga ka-basic. Napaka-easy lang yan.